Magandang hapon mga idol. Biglang lakas ng ulan, baha na agad dito sa amin. Ayan. Laki ng baha. Ito yung iskinita namin na baha na. Ay, laki ng baha sa labas. Oh. Kunting ulan lang yan mga idol, isang buhusan lang, laki na agad ng baha. Ito yung i-try ko sa dulo. Ayan, ang laki. Oh, lagpas bukong-bukong agad. Laki, laki ng baha. Tumirik na si kuya. Tumirik na yung motor. Hindi na kinaya yung baha. Laki oh. Maalon na mga idol. Ah, lakas ng alon. Ganyan talaga dito sa amin sa Malabon. Pagka umulan, baha na agad pag sinabayan ng high tide mga idol. Kaya sanay na yung mga tao dito sa baha. Ayan. Tumirik na talaga si kuya. Hindi niya na mapaandar yung motor niya. Ayan. Tignan natin yung i-trike natin na hindi naman din inabot. Pero ang laki ng baha. Hanggang dito na lang po yung video ko mga idol. Paki-subscribe naman po, paki-follow, paki-like, paki-share. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat po.